Inilunsad sa Camp Crame ngayong araw ang Joint Anti-Kidnapping Action Committee. Si PNP Chief Directorial Staff Lieutenant General Edgar Alan Okubo ang mamumuno sa komite. Bukod sa PNP, kabilang sa mga miyembro ng komite ang Department of Justice, DILG, DICT, NBI, Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce at iba pa. Sinabi ni Lieutenant General Okubo na sa pamamagitan ng Joint Committee, magtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para malabanan ang kidnapping at serious illegal detention. Partikular ito sa usapin ng intelligence gathering at analysis. Gayon din ang mabilis na pagtugon sa mga kaso ng kidnapping, safety ng mga kidnap victim at tibay ng mga isasampang kaso laban sa mga kidnapper. Aminado si PNP Chief General Rommel Marbil na iba na ang estilo ngayon ng mga kidnapper at nagiging malaki itong hamon sa kanilang hanay. Katunayan, kasama na ngayon ang kidnapping sa mga tinatawag na focus crime dahil namomonitor nila na lumalaki ang sindikato ng mga kidnapper.
Glenn?
Ako si Karen eh.
Narinig.